Hello, mga kapatid! Good morning! It's me, KAMPAI VLOG, and welcome back to our page. So ngayon, mga kapatid, may ibabalita po ako sa inyo. Bagong trend na na-discover ko na pwede na palang maglagay ng music sa ating profile. Okay, so kung hindi nyo pa alam kung paano, tara, sabayan nyo ako at ituturo ko po sa inyo. Simulan na natin. Okay, so pindutin lang natin yung Facebook app. Tapos pindutin yung tatlong linya na yan. Pagkatapos pindutin yung profile picture. So, andito na po tayo sa ating bahay. Okay? So, scroll down, pindutin ang about. Pagkatapos pindutin ang about, scroll down mo. So, sa pinakadulo, makikita mo yung music. So, andito na tayo. Tapos, pindutin mo lang yung add. Okay? So, after mo na-click yung add, so ito yung lalabas. So, dito, ang dami mong mga kanta na pagpipilian. Okay? So, ikaw na po ang bahala kung ano yung gusto mong kanta na ilagay mo sa iyong profile. So, sa akin naman, ang nilagay ko ay yung Goodness of God. Okay? Tapos, pindutin mo yung tatlong dot na yan. Okay? At dito, may nakalagay na pin to page. Pindutin mo lang yan. Tapos, scroll up mo lang siya. Okay, so andyan na yung kanta na pinili mo. So, ganyan lang siya kadali gawin, mga kapatid, kung paano maglagay ng music sa ating profile. So, if you like this video, please like, comment, and share para mas maraming makakaalam. Okay, thank you for watching, mga kapatid, and the support. Bye-bye. God bless everyone.